Ayan, nag-ano ako ngayon. Gusto ko sabihin sa inyo about dun sa SOAO Corporation o yung electricity. Gumawa ko ng video na to para sa mga, ayun nga, di ba, na isa ako sa na-scam. Scam sila, scam. Pero meron silang ano, no, may mga ano sila, magugulat ka, may DTI, ganyan, may mga ano sila, na pinakita yung mga papel-papel nila. Ayun nga, ipakita ko yung papel nila, ito yung mga papel nila, ma'am. Yan, ay hindi na pala, huwag na natin pakita, hayaan lang natin. Chichikahan ko na lang kayo. Ano kasi, sa tutuusin lang, for the first time ako na-scam sa ganito kasi hindi talaga ako sumasali sa mga ganyan dahil alam ko na yung mga karakas nila. Naengganyo lang ako dahil siyempre, tayo naman mga Pilipino or kahit sino, pag tayo eh gipit na gipit na, almost 6,000, nasa 6, kulang-kulang 6,000 pala ang, or sobra, hindi ko naman ano, basta nasa ganun yung aking na ano, kasi bali pinondohan ko yung mga malalapit kong pamilya para makasali dito. Siyempre may mga manager-manager nga ganun, di ba? Siyempre hindi naman nila kakayanan mag ano dito, makapag-rent, ako ang nag-ano. Ayun guys, ito is ano na to, sample na to, ingat na tayo uli. Ito pag-usapan natin guys, ha? Kasi ganito yan. Nung ano, nagtataka ako kasi itong April 15, marami nagwi-withdraw, wala nang ano. Pero sige pa rin, nagre-rent pa rin ako. <laughs> Ayun nga, nasa 1,000 na nga dapat yung aking daily. Kaya lang, ayun nga, bigla siyang nag-close at marami na nagwelga sa Telegram, sa mga page. Ayan, mga nag-ano na sila, nagko-complain na, ganyan, ganyan, ganto, ganto. Siyempre kami rin, may GC rin kami sa Messenger nung kami-kami na taga sa amin, na ganito nga nangyari, ganyan. Na nag-aalala na kami kasi may mas malalaking ano sa akin kasi isang tao lang. Mas malalaki yung mga na-rent nila or ni-recharge nila. Ang nakakalungkot lang kasi dito is napansin ko na yung ano, yung pag nag-recharge via GCash, pag Maya naman okay naman kasi dati nag-recharge ako, ilang beses ako nag-recharge kasi dito gamit ang Maya ko nung may Maya pa siya, pero nung tinanggal din nila. Pero yung GCash ang total ginagamit nila, hindi ko alam ba't gusto-gusto nila yung GCash. Ayun, nung ano, nagpa-recharge ako sa isa kong kakilala ko, tapos anong nangyari, Ayun nga, ano siya, bumalik ganun. Parang yung kuya ko ganun din daw nangyari sa kanya, bakit daw ganun? Tapos parang napunta siya sa iba. Tapos ang hiningi OTP, nilagay naman nila. Then, ang awareness ko dito guys sa inyo, mag-change MPIN na kayo. Tapos yung GCash na ginamit is i-report nyo para po ma-hold agad yung GCash number na yon, hindi makuha nung i-report nyo po kay GCash para hindi man ma-refund sa inyo kung sakali man hindi siya nakaprotect yung mga GCash nyo, or malay nyo ma-refund kasi nahabol nyo. Saka doon ako nagtaka kasi pinatatagal nila at pinapaasa nila yung mga tao na sinasabi nila na bigla nilang kinlose, hindi pa as in close, parang nag-ano lang sila doon, nag-announce sila na yun nga, na lagi nilang inaano na si GCash daw may problema, kaya hindi nakaka-withdraw, ganyan ganyan, dami nilang dahilan. Siyempre ano na yun, nakapagtaka na, ang dami nagwi-withdraw pero wala pumapasok. Ang ano pa dito, yun nga, yung nadodouble yung ano ng pag-recharge, ba, nakakapagtaka na. Tapos, di, nag-iisip na, pero ano eh, andyan na eh. Hindi na maka-withdraw eh. Wala na talaga, di ko na nabawi yung pera guys. Nakakalungkot lang isipin. Tapos, yun nga, nireport ko kaagad dun sa GCash. Tapos, sinend ko dun sa kilala ko yung ano, yung Gmail na nilagay ko, yung pinag-recharge ko. Pati yung mga na in-invite ko, pinag-report ko kay GCash. I-report nyo ka kung ganon. Kasi iniisip ko, baka na-hack lang yung mga GCash na yun. Tapos magpalit kayo ng MPIN nyo. Kasi baka kako mamaya, ma-hack na kayo. Sabi ko ganon. Sinabihan ko na rin sila na mag-change MPIN kasi mahirap na, baka ma-hack sila. Kasi naranasan ko dati guys, hindi naman sa pag-ano, nag-ano ako, yung sa GGives. Ngayon, pinakuha ko yung pera para mapunta sa ano, sa bangko ng isang tao, tapos ma-send sa akin. Tapos, nung ano, anong nangyari, sabi niya sa akin, may laman pala yung G-credit mo, baka gusto mo kunin. Di ko nagulat, bakit nakikita niya? Sabi niya sa akin, hindi ko naman ano, sabi niya, hindi ko na lahat totally nakikita yung laman ng GCash mo, pero alam ko na, nakikita ko lang yun doon nga lang daw sa GGives, G-Credit, G-Loan, yan daw nakikita niya. Siyempre, hindi naman niya makikita yun kung wala siyang nag-access, di ba? Di, siyempre, hingian tayo ng OTP, di ba? Ilagay naman natin. Tapos, nung pagkatapos ng transaction namin, pero legit yung kausap ko na isa, hindi yun, ano yun, kumbaga para makuha yung pera lang na ano, sa GGives ko. Tapos yun, nung ano, nag-change MPIN kaagad ako kasi mahirap na, di ba? Ako, sa totoo sila, laki ng utang ko sa GCash, pero gagamitin ko pa yun. Kumbaga, babayaran ko din yun. Kaya lang sa ngayon, gipit pa ako, hindi ko pa nababayaran.
Ayun nga, awareness lang po sa inyong lahat na ayun nga na mag-change MPIN po kayo, lahat po ng ginamit yung GCash at yung mga na-invite nyo, sabihan nyo rin. Kasi nga, ito eh, naisip ko lang na baka ito yung mga kagaya ng mga scammer na nang hahack din ng mga account. Di ba nga, si GCash nung nakaraan, dami naging problema, lagi siya nagme-maintenance, ano ba yun, maintenance ba yun? <laughs> Siyempre, doon siguro na ano nila, nadidetect nila na mayroong ano sa GCash, di ba? Kaya siguro, inisip ko nga baka yun yun eh, na ano ba, kinahack na rin pati yung pinakaano ng GCash para makuha yung pera nila, ganun. Ayun nga, yung sabi sa amin nung nireport ko yun, sabi nila na imbestigahan daw nila, pero i-hold na nga daw yung pera, i-hold na daw nila yung ano na yun, yung GCash na yun, i-hold na nila. Tapos manghihingi sila ng police report, ganyan. At ang sabi pa doon sa ano na isang pulis na nag-YouTube din, ang sabi niya kung yung may mga nakaprotect or kahit walang protect, kung ano, malay mo mabalik, pero hindi pa sure kung maibabalik kasi di ba tama naman yung number ng pinagsendan, kailangan na-scam. Pero mas maganda daw pag ganyan, alam mo na na-scam ka, automatic, i-report mo agad kay GCash para i-hold yung number para daw hindi agad ma-withdraw yung pera. Pero yung mga scammer, automatic yan, withdraw agad. Pero malay mo, di ba? Pero tingin ko lang doon guys, saka siyempre tayo dyan sa may SOAO Corporation na yan or company na yan, eh electricity na yan, eh ano yan, di ba? Nagpasa tayo ng picture natin, full name natin. Kaya ingat-ingat. Kaya mag-change PIN na po kayo, mag-change MP na po kayo para din po sa hindi ma-hack yung inyong mga account. Kasi inisip ko mamaya na-hack yun eh. Pero tinatawagan ng pinsan ko yung naman, ng number, may sumasagot daw, pero hindi nagsasalita. Ganon. Hindi natin alam kung sila ba yun, yung mga scammer yun, o ewan. Ang hirap talaga. Ngayon, may lumalabas na naman. At yung sa GC ng Telegram, nag-ano sila doon, na naglalapag-lapag na, ito, dito na kayo sumali, ito yung link mo, ganyan-ganyan. Tapos ibang kasama namin, na nag-i-invite na rin na kailangan daw makabawi, bagong bukas lang daw to. Ang sabi ko na lang, tanggapin na lang natin na nagkamali tayo, sabi ko, na naloko tayo, tanggapin na lang natin ng ano sa kalooban natin dahil pinasok din natin to eh, ganun sabi ko. Sayang daw, pera naman daw niya yung inaano niya. Sabi ko, kung papasukin natin uli yan, wala na tayong pinagkaiba sa scam, sa scammer, ganun yun, di ba? Tama naman ako. Kasi, maghihikayat ka na maghihikayat na maghihikayat, bandang huli mamaya yun hinikayat mo, ma-scam na rin, tapos biglang mawala na naman yung apps na yan or yung website na yan. Di kawawa na naman yung isa, ikaw paldo-paldo. Tapos yung mga na-invite mo nga nga, kawawa, ganun.
Kaya yun ang ano ko dito. Kaya guys, wag nyo nang anuhin yan, patulan yung mga ganyan-ganyan na yan, yung magre-rent ka ng nasa 300, 400, tapos kikita ka ng 23,000. Walang ganyan guys, maghanap buhay na lang tayo. At mas masarap pa sa pakiramdam yung kikitain natin. Maggawin natin puhunan yung ating katawan, kaya kailangan natin maging masigla at madidepress lang tayo dyan. Kaya ayun guys, ito ay payo lang, payong bilang first time na na-scam sa website na ganyan. Siguro dahil nga yun nga, gipit din ako sa ngayon, kaya napasali din ganyan. Nawala din ng mindset ko about sa mga ganyan na maraming scammer. Marami na nag-invite sa akin mga ganyan pero hindi ako talaga sumasali. Pero ayun nga, nangyari na. Kaya guys, ingat. Ito ay ano ko na rin sa inyo. Buti na lang hindi ko nagawa ng ano yun ng <laughs> video yun dito sa YouTube ko. Tapos sabay in-upload ko para if i-invite ko kayo. Siyempre ano sa akin yun, guilty sa akin yun. Hindi ko gusto yung may masaktan na loob. Ganon. Kaya ko, yung na-invite ko, yung, yun nga, na isa, siya nagbayad, yung kuya ko nagbayad, siya nagbayad pera niya, hindi ko siya na ano, sabi ko babayaran ko na lang sa sahod ko. Tapos yung dalawa ko na-invite, eh, pera ko rin naman na yun. Sabi nga, <laughs> paano niya babayaran? Sabi ko, hindi na. Okay na lang yun. Bali, yung pera na yun talaga inutang ko din para sana sa anak ko pang lisensya. Ayun, nanghingi ako sorry sa anak ko. Sabi ko, bawi ka na lang nak sa sahod, gagawa ko ng paraan na makapagpalisensya ka, sabi ko na lang. At hindi na ako magpapagoyo-goyo sa mga ganyan. At yung anak ko, sinabihan ko na rin na, kasi minsan nakita ko may post, tapos nag-comment siya, tapos sabi ko na, please, huwag kang sasali sa ganyan. Huwag kang mag-aano sa mga ganyan-ganyan. Kasi may mga tao kasi na ano eh, na nadidepress. Kasi naranasan ko yan guys, yung ako noon, first time ko nag-online seller naman. Tapos na-scam ako. Tapos pagpipilitan niya hindi siya scam, pero yung pera ko hindi niya naibalik. Hanggang ngayon, how many years na? 2020. Ilang taon na? 2024 na. <laughs> Tapos sila pa yung matatapang. Hindi ko ba alam ba't ba yung mga ganun tao. Hindi naman net sa kanila pera, pero ewan ko ba't ganun sila. Hindi naman nila pinaghirapan. Kahit nga yung sabi mo na ano eh. Pero ako, tanggap ko naman yung nangyari dahil ako din naman nag-ano sa ganyan. Pero masakit kasi, di ba, yung nagtiwala tayo. Pero hindi naman natin kilala yung mga yun eh. Ito masakit, <laughs> nakikita natin na tao talaga siya. Yun, tao din sigurado yung gumagawa na yan sa may ano na yan, sa SOAO na yan.
Napaisip din tuloy ako. Alam niyo yung, ewan ko kung napanood niyo yun, yung may nabalita dati na isang, ano siya eh, bakla siya, tapos magandang trabaho niya rito sa Pilipinas. Tapos nung ano, naisipan niya mag-abroad kasi para sa kanya kulang pa rin yung sahod niya. Kasi breadwinner siya. Kaya naisipan niya mag-abroad at meron nag ano sa kanya na pumunta sa ibang lugar. Tapos yun nga, na tanggap agad siya kasi online siya sa trabaho, yung mga parang call center ganun. Tapos pagdating niya doon, nagulat sila bakit sumakay pa sila ng yung bangkang malaki ganun. Tapos pumunta sila sa isang isla, napanood ko yun. Tapos, yun nga, hanggang sa nakatakas sila doon. Tagal din sila. Tapos, pag wala silang nai-scam, puro computer daw kaharap nila. Pag wala silang nai-scam, wala silang nabubudol, ano din sila pinapakain, binubugbog sila. Kaya, nakakalungkot. Baga, sabi nga niya, pikit na lang talaga siya sa mga niloloko niya para lang daw may ma-scam sila kasi kung wala, pabubugbugin sila, sila papakainin. Nakakalungkot sa mga nangyaring ganun. Kaya guys, ingat po. Pati sa mga pag-abroad, ingat. Kasi, ewan ko ba, <laughs> ang gulo ng mundo. <laughs> Ayun, sa mga sumali po sa SAO, wag na po kayo sumali uli sa ibang apps or kung ano pa man yan mga sinasalihan nyo. Kasi, sasali kayo dyan. Kaya nga, paulit-ulit na lang ginagawa ng scammer yan. Kasi paulit-ulit po kayo sumasali. Bandang huli, akala nyo, parang sugal lang din yan eh. Sa umpisa pa pananalunin kayo, tapos bandang huli, mawawala din yan, maano din kayo. Kaya ingat po and God bless. Please like, subscribe, and click my YouTube. Like and subscribe. Yan, thank you. Bye-bye.